Cliff Hodge nakipagpisikalan, gustong banatan ng rookie ng Phoenix. Epic naman si Raymond Almazan, ni rock and roll ang jersey, winasak at patapos na lang ang laban. Nadali pa ng injury si Hodge at Chris Newsome. So patapos na ang elimination round, crucial game sa pagitan ng Phoenix Fuel Masters kontra sa Meralco Bolts. Matapos masuspende ng one game ni Raymond Almazan ang mahuli sa EDSA Busway, heto't balik lineup na si The Rock and Roll. Battle for survival itong laban na to, kaya't simula pa lang agresibong agresibo na agad ang opensa ng Meralco Bolts. Halos lahat ng kanilang puntos galing sa driving layup, pero sinasagot lang din niya ng Phoenix. Kent Salado, early 5 points. Off the bench naman, Ricci Rivero nagpakita agad ng Pinoy step kontra kay Cliff Hodge. Bumawi nga lang ng back-to-back 3-pointer si Anjo Caram mula rin sa bench at dahil dyan palo ng lamang ng Bolts sa 8 puntos. Butit mainit na tinapos ni Ricci Rivero ang opening frame sa kanyang another 5 straight points. Bilis ng first step ng rookie, 24-21. Second quarter, Ricci Rivero, another Pinoy step kontra kay Allein Maliksi. Sayang at di nga lang nakumpleto yan ng rookie. Pero this time, another rookie, Verano, naka-and one kontra sa depensa ni Allein. Aaron Black naman, wing 3-pointer, binura ng isa pang rookie ng Phoenix, top of the key ni Ken Tuffin. Nakasagot nga lang ulit ng another wing 3-pointer sa A-Black at after nyan, dito na nagkapisikalan, Cliff Hodge, kinabayo ang rookie. Pagbalik ng possession sa Phoenix, si Cliff Hodge naman ang dumapa ng matulak ng another rookie na si Matthew Daves. Dito napikon si Hodge at gusto pang sugurin ng rookie. Matapos yan, Kentoy Salado naman, binawasan ng kapugian si Chris Banchero at nasiko ang Junjun. After ng mainit na pisikalan na yan, biglang nag-init din si RJ Jazul na kumana ng 3 straight 3-point shot. Dahil dyan nabaligtad ng Phoenix ang momentum at natapos ang first half, abante na sila ng 4 na puntos, 38-34. Nagbabalik na ang PBA at NBA, kaya siguraduhin nakapag-register na sa 1xBet. Dito pwede mong suportahan ang iyong paboritong koponan. Lahat ng klase ng sports andito, kaya kung interesado ka, i-click mo lang ang link sa comment section ng ating video. Mag-register gamit ang ating promo code para may chance kang makatanggap ng up to 6,000 bonus. Madaling mag-cash in via deposit at withdraw funds naman sa cash out. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara't mag-register na sa 1xBet. Mahigpit na paalala lang, keep it fun and gamble responsibly. Start of the third quarter, Raymond Almazan di makapaniwala sa tawag ng referee, abay winasak ba naman ang kanyang jersey? Pero epic at may doubling jersey pala si The Rock and Roll. Dahil dyan tila nabuhayan tuloy ang Bolts at napa-take over naman sa Aaron Black na kumana na naman ng back-to-back 3-pointer. Katulong niya dyan si Banchero at Newsome, pero to the rescue naman off the bench si Ricci Rivero and one off the transition. Gandang setup pang naibigay niya kay JJ Alejandro, tablang talaan sa all 53. Matapos nga lang yan, nakaganti ng 7-0 run down the stretch ang Bolts, 60-53 end of third Period. Fourth and final quarter nang finally ma-involved na sa opensa ng Phoenix si Jason Perkins na so far meron palang 5 points. Halfway mark, yung double digit lead ng Bolts baba na lang sa 5, kaso Allein Maliksi to the rescue at sumagot ng wing 3-pointer. Pero RR Garcia off the bench, mainit na kumana ng back-to-back 3-point shot. Gandang laban, 75-72. Well, nabasag na lang ulit ang run na yan ng Phoenix dahil sa layup na to ni Maliksi, kaso JB Mocon sumagot ulit ng another layup, 77-74. Yun nga lang, 22 seconds, Chris Banchero naman kumana ng dagger mid-range jumper at sa huli panalo pa rin ang Meralco Bolts. Ang masama nga lang para sa Bolts na injury pa si Newsome at Hodge sa pagtatapos ng laban.